Bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-127 anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas, muling binuo ng mga pangunahing ahensyang pangkasaysayan ang Musical 3 sa Tanghalan ng Kalayaan. Ito'y para muling alalahanin ng ating pambansang kasaysayan. Ang detalye sa report ni Bel Custodio.
Miyembro si Lester ng isang organisasyon na nagpo-promote ng kasaysayan ng Pilipinas. Bilang paggunita niya sa Araw ng Kalayaan, suportado at nanonood siya ng Musical 3 sa Tanghalan ng Kalayaan sa Metropolitan Theater, Maynila.
Yung kasaysayan ay dapat din nating ilapit sa publiko lalo. Kasi hanggat hindi natin ito inilalapit sa kanila at ang mga nasusulat na dokumento o mga libro ay hindi naiintindihan ng mga simpleng tao, ay lalo lang nagiging malayo yung pag-intindi nila at pagtanaw nila sa kasaysayan natin.
Inaasahan natin na yung ating mga kababayan na manonood ay maaantig ang kanilang puso, mas lalong mapapalalim ang kanilang pagmamahal sa bayan, at ma-appreciate nila lalo kung gaano ka tindi yung struggle para sa ating kalayaan.
Bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-127 anibersaryo ng Kalayaan ng Pilipinas, muling binuo ng National Historical Commission of the Philippines, National Commission for Culture and the Arts, Cultural Center of the Philippines, at iba pang local historical committees ang Musical 3 sa Tanghalan ng Kalayaan. Ito ay para muling alalahanin ng ating pambansang kasaysayan. Tampok sa pagtatanghal dito ang mga kilalang performer, kabilang ang Filipino Actors Company, Alice Reyes Dance Philippines, Philippine Madrigal Singers, Philippine Philharmonic Orchestra, at Philippine Women's University Indayo Gong Ensemble. Kasama rin sa performers ang iba't ibang local artists sa direksyon ni Chris Millado. Pinagsama sa tanghalan ng tradisyonal at makabagong anyo ng sining para ikwento ang kasaysayan ng kalayaan.
Pinapaalala niya sa atin na sa pamagitan ng sining na pangmusikal, makikita natin na itinatanghal ang mga kwento tungkol sa ating kalayaan. Mapakita natin ang kwento ng ating mga bayani no panahon ng rebolusyon, no panahon ng Kastila, hanggang sa kasalukuyang bayani katulad ng ating mga nasa Coast Guard at sa Philippine Navy.
Sold out ang ticket sa Musical 3 sa Tanghalan ng Kalayaan sa Metropolitan Theater. Patunay na sa modernong panahon ay buhay pa rin ang ipinaglalaban ng mga bayaning Pilipino at ating mga ninuno. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.